Ayun. Pero Taga out po, po sir? Hindi alam. Uh, may high. Hi. Ibabaw lang po kami. Ayun. Jerome and family. Villarasa po. Sorry? Jerome Villarasa. Villarasa and family. Sir. Oh, Shout out. Pangalan. Gagali si Mabaw. May high. Laguna. And family. Villarasa family. sa family. family. Shout out. Sir, shout out. Pangalan. Hello mo? Ay ay po ay. Ramong ano? Rali. Makakain bago natin. Oo. Upat. Reactor. Pare shout out. Family, family. Lilis. <laughs> Totoo. Okay, shout out. Oo. Sa Burgos. Oo, sa amin. Libre hilot. Ikaw na. Shout out. Family. Naya <laughs> pa. Naya. Ciao bro, shout out. Shout out dito sa Taka Burgos. Marihin Family, family. Name, family. Shout out sa misis ko. Ayun. Misis, shout out. Wow, shout out sa mga kumakain. Wow, sarap ng pagkain. Kain, kain. Shout out. out. Yun. Taga Taga saan? Yan din po. Yan lang, sarap. Wow. Pangalan? Lawrence po. Family name? Castillo po. Iyon, Castillo. Buhangin. Diba? Ayun, sige. Abangan niyo mamaya sa ano ko.